What's up, guys? Good morning. Ayan, katatapos lang po natin maligo. Ayan. Time check, 5:20. So, ako po ay aalis na. So, doon na lang po ako magpe-breakfast sa aking trabaho. So, syempre, para
Mukhang milyonaryo na talaga ang dating mo, ah.
Para naman mabango tayo sa pangamoy ng pasyente.
Inig makurinti ko ah.
Gusto kong malaki! Yan lang naman ang baon ko, guys. Wala nang iba kundi kape lang. Tapos, ayan, alis tayo, no? So, kita-kits na lang tayo doon sa unit. So, see you. Bye.
Shoutout sa mga kids ko dyan na maiiwan. Chill lang kayo dyan at aarangkada muna ang papa. Yo mga kape friends, magandang umaga po. For today's video, ipapasilip ko po sa inyo ang isang masipag na kape friends nyo bilang isang dialysis nurse dito sa Pilipinas. At maibabahagi ko po sa inyo ang mga iba't ibang karanasan ng isang dialysis nurse dito sa Pilipinas. So ready ka na ba makipagmarites sa buhay ng isang nurse na kagaya ko? Well, kung ready ka na, sakyan mo na ang kwento ko. Let's go! Pinasok ko po ang social media sa pangalang Kapepe. At para sa akin, mabantot pakinggan sa dulo, pero si Manong Pepe ay isang hiwaga sa mga nagdaang talambuhay ng mga Pilipino, maparebolusyonaryo o sa mga nagdaang pamamahala ng diktadorya. Ay alamat ang pangalang Kapepe, kaya nagustuhan ko ang pangalang ito. Sa mga naniwala sa akin at hindi naniwala, yes, ako po ay isang huwarang nurse, hindi sing talino mo, pero pilit kong pinagsasamantalahan ng panahon na mapunta sa ganitong profesyon na hindi ko sukat akalain na kakayanin ko. Kaya late ko nang napagtanto na may mga bagay pala talaga na kahit di mo gusto ay kusang ilalagay ka talaga na panahon na para bang di mo nararamdaman. At dahil dyan, masasabi kong nakaka-proud na pala itong ginagawa ko dahil hindi naman ako matalino eh. Pero napapasaya niya rin ako sa araw-araw kong buhay. Ganun pa man, napakalaking bagay na pasasalamatan ang mga taong sumuporta kung gaano ko binuo ang aking pagkatao. Kaya malaking utang na loob ko ang ipakita ang aking talento at bilang kapepe sa larangan ng buhay at ang aking pagiging rehistradong nurse sa Pilipinas. Correct me if I'm wrong. O diba? English yon, mga kapatid. Hihi! So, the story will start like this. So, dito tayo magsimula mula pagpasok sa naturang institusyon at pagbati sa mga manong guard. Shout out nga pala sa mga manong guard yan na napupuyat, ano, at sa mga nag-aabang na mga pasyente na sasalubungin ka ng mahiwagang ngiti at para bang nangungusap ang kanilang mga mata na ang tagal mo, kanina pa kami dito. Tutusukan mo ba kami o hindi? Ano akala niyo sa akin pagdating ka, tusok ka agad? Ano akala niyo si Machete? Manunusok?
Mag-antay tayo, punta tayo sa loob at makapagtimbang muna. I-assess ko muna kayo kung pwede ba kayong i-dialysis. Let's go! Routine po namin ginagawa bago makapasok ang pasyente ay magkaroon muna kami ng triage sa kanila. I-assess muna namin mula sa kanilang timbang, physical assessment head to toe kung may mga manas ba sila o health status nila nung nasa bahay sila. History po ng kanilang diet, baka imbalance na po ang kanilang electrolyte sa katawan or baka lumunok na naman sila ng sandamakmak o isang buong watermelon at sandamakmak na mga prutas na yan, no? Or ilang drum na naman kayang tubig ay dinoposito dyan sa katawan nila. So lahat ng yan ay aalamin natin bago makapagsimula ng kanilang session. Kaya nga mga kapatid, ika nga sabi ng mga nagkukulubot na ng mga nurse, ang matalinong nurse ay magaling sa assessment. Pak! Ganern. Sila yung mga pinagmanahan kay Madam Nightingale. Napakaswerte na po ng duty ni Kapepe sa mahigit 10 pasyente, ni isa walang nagkaroon ng complication during dialysis treatment. Hindi po nangyayari yan sa unit namin. Pero ang kadalasan pong na-encounter natin ang iba't ibang intradialytic complication gaya ng biglang pagbabago ng blood pressure. Minsan sobrang baba o sobrang taas ng BP. Sobrang taas ng lagnat, no? Pananakit ng katawan, pananakit ng kalamnan, pagduduwal, pagsusuka ay isa yan sa mga critical na iniingatan natin during dialysis kasi hindi po natin na-foresee during dialysis treatment, bigla na lang nagkakaganyan yung pasyente. Kaya mga kape friends, napakalaking tulong po ng nursing assessment para sa aming mga nurse aside sa mga lab works ng pasyente. Kaya sa mga minamahal naming pasyente, magsabi naman kayo ng totoo, ha? Para may basihan tayo kung bakit nagkaroon kayo ng complication during dialysis treatment nyo. At marami pong factors kung bakit nagkaroon ng complication during HD treatment or dialysis treatment nila. Tatalakayin natin yan sa susunod na vlog. Ang video ito ay isang independent production lamang at hindi ako kumakatawan sa anumang institusyon ng pang-edukasyon. So ganito po ang makikita nyong environment ng isang dialysis unit na gaya nitong sa amin. Usually, ang unang dumarating sa aming mga staff ay ang aming biotechnician ng aming unit na kung saan ay bago po gagalaw ang mga machine na yan ay napanatiling nasa kondisyon na po ito at nakakonect na ang mga lines para sa gagamitin doon sa mga nakaschedule na pasyente for their dialysis treatment. At sa karagdagang kaalaman patungkol sa mga ganitong trabaho, ipapaliwanag natin yan sa susunod na vlog. At kung bago ka pa naman sa channel na to at gusto mong magka-idea kung ano nga ba talaga ang buhay ng mga nagda-dialysis at sa mga taong involved dito, well mga guys, well mga kapi friends, mag-subscribe ka na at i-follow ang aking page. At salamat sa mga sumusuporta sa Kapepee TV. See you on my next vlog. Thank you so much. Bye-bye.